Ang Regional Director at mga District Engineer sa Region one nakapagsumite na ng kanilang courtesy resignation matapos ang naging kautusan ng bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways sa pagsusumite nito sa lahat ng opisyal sa ahensya. Kaugnay niyan, may mga detalye dyan ang Bombo Radyo Dagupan.
Agad na nagpasa si Department of Public Works and Highways Region one Regional Director Ronel Tan ng kanyang courtesy resignation bilang Regional Director ng tanggapan at nakasaad dito ang pagpapasalamat sa pagbibigay sa kanya ng tiwala na makapagserbisyo sa publiko sa loob ng matagal na panahon. Alinsunod ito sa mensahe na inihayag ni Secretary Vince Dizon, ang siyang bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways noong nakaraang Lunes, Setyembre uno. Kasabay sa kanyang panunumpa ay ipinag-utos nito ang courtesy resignation sa lahat ng opisyal mula Undersecretary hanggang District Engineering ng naturang ahensya dahil sa issue ng maanomalya at ghost project sa flood controls. Bukod kay Tan ay nagsumite na rin ng courtesy resignation ang mga district engineering officers sa kanyang mga nasasakupan. Samantala, sa kabila ng kautusan ay nananatili pa rin sa paggawa ng kanilang responsibilidad at buong opisyal ng D P W H Region one at ang pagpapatuloy sa mga proyekto hanggat wala pang kasunod na kautusan. Bukas naman ang kanilang tanggapan ng pagdating sa lifestyle check upang masiguro ang tapat at walang mga katiwalian na nangyayari sa kanyang nasasakupan.
So, after the after the outtaking ni Secretary Vince Dizon sa Malacanang, sa kanyang after nung kanyang press con na narinig nga namin, nakamonitor kami na sabi niya kailangan mag-submit. Uh, doon din, nung oras na yun, nung tanghali, nag-submit na ako ng courtesy resignation sa Central Office. Nireceive naman ng Central Office. Tuloy-tuloy ang aming trabaho. Hindi naman namin pwedeng i-abandon yung aming trabaho dito. Ganon din yung mga district engineers. Uh, instructed sila, nakapag-submit na rin sila ng courtesy resignation.
Para sa Bombo Network News mula rito sa siyudad ng Dagupan, Bombo J B Zarcilla nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.